Tayo. Itaas ang kamay. Sabay-sabay tayo. Sayo kamay ganun. Ipadyak ang paa. Wow! Oo.
Sabay-sabay tayo.
Taas ang kamay. Ganyan. <laughs>
Sabay-sabay tayo. Sabay, sabay.
Dana!
Tayo na.
<laughs> Lunok mo na ng bato. Di ba lulunok mo na bato?
Sabay-sabay.
Lunok. Aren, ang bato.
Sabay-sabay tayo.
Lunok ang bato. Darna.
Ay!
Lunok ang bato, Darna. Ay, badi. Aren, ang bato. <laughs> Ako. Sabay-sabay.
Tayo.
Baka mahulog ka, ha?
Tayo. Sabay. Tayo.
Hindi na tayo sabay eh.
Tayo.
Ano yan?
Bingo!
Bingo ba yan? Patingin nga.
Bingo!
Ay, oo nga. Bingo, oo.
Lahat ng kaliwa niya.
Bingo!
Oo nga. <laughs> Oh, si May tinulak. Kita-kita mo, ha. Tinulak ni May.
Nabibili pala.
Kita mo, tinulak ni May, ha.
<laughs> I'm gonna find believing you.
Bingo daw siya.
You know what I'm feeling.
Bingo. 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 Lalaro siya ng bingo.
I'm gonna find my own.
Gusto ko isa niya.